Dallas Mavericks nagsisisi na daw sa pag-trade kay Luka Doncic ayon sa mga analyst. At good news sa Lakers fans, Kevin Love kukunin ng Los Angeles bilang backup big man ayon sa E S P N. Pero bago yan, habang marami ang tuwang-tuwa ng mga Laker fans sa magkakasunod na magandang laro ni Luka Doncic, ang mga fans naman ng Dallas Mavericks ay nag-aalala sa long-term na kalusugan ng kanilang superstar na si Anthony Davis. Sa nakaraang laban ay nagtamo si Davis ng Achilles injury at hanggang ngayon ay hindi pa nagsasalita ang Mavs kung gaano ba katagal siyang mawawala. Alam naman natin ang history ni Davis. Kapag may injury, pwedeng tumagal, pwedeng maulit at laging may pangamba. Habang namuproblema ang Mavs sa kondisyon ni Anthony Davis, ibang klaseng performance naman ang pinapakita ni Luka sa Lakers. Sa kanyang unang tatlong laro pa lang ngayong season, nag-average na siya ng forty-five point three points, eleven point seven rebounds at seven point seven assists per game. At ayon sa mga analyst, siguradong nagsisisi na si Nico Harrison sa pag-trade nito kay Luka dahil ngayon nga ay ay nakikita na natin ang Luka Doncic na nasa kanyang prime na at isa na nga siya sa mga best player in the world ngayon based sa mga stats na ginagawa niya na talaga namang historic. Habang si Anthony Davis naman ay patuloy ang mga injury at habang tumatagal ay mas lumalala at dumarami ang injury nito. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay may three two win-loss record na sa pagsisimula ng N B A season. Sa unang tingin, mukhang maayos naman ang kanilang estado. Ngunit kung masisilipin, hindi ganoon katahimik ang sitwasyon sa loob ng koponan. Maaga pa lang ay sinusubok na agad ng injuries ang kanilang depth at chemistry. Si LeBron James ay patuloy na naka-sideline dahil sa sciatica at inaasahang babalik pa sa kalagitnaan ng Nobyembre. Si Gabe Vincent naman ay may ankle injury na maaaring magpahinga ng ilang linggo. Dinagdagan pa ito ng knee issue ni Adou Thiero at oblique strain ni Maxi Kleber, dahilan para mas tumindi ang pangamba ng fans tungkol sa consistency ng lineup. Bagamat stepping up si Austin Reaves, lumalabas pa rin ang kahinaan ng koponan. Noong hindi nakalaro si Luka Doncic sa tatlong magkakasunod na laro, humina ang kanilang opensa. Ang perimeter defense naman ay hirap na hirap kapag wala sa loob sina Marcus Smart at LeBron. Oo, nakakakapit pa sila, pero napakanipis ng margin for error. Sa ngayon, ayaw ng front office na isugal ang malalaking asset tulad ni Rui Hachimura o future first-round picks. Kaya ang atensyon ay napupunta sa mga affordable na galaw upang palakasin ang bench at gawing mas stable ang rotasyon. Ayon sa mga ulat, tatlong underrated trade targets ang posibleng makatulong, kabilang na sina Kyle Anderson at Kevin Love ng Utah Jazz. Rebuild mode ngayon ang Jazz kaya posibleng pakawalan ang dalawang veterano. Si Anderson ay may defensive versatility at playmaking na kailangan ng second unit. Si Love naman, kahit hindi na prime, ay may leadership at winning experience, lalo na't matagal na niyang kakilala si LeBron. Pwedeng maging sapat ang trade package na Maxi Kleber na may expiring contract at Dalton Knecht para mapakilos ang Utah Jazz ayon ito sa E S P N. Hindi star hunt ang hinahanap ng Lakers ngayon. Kailangan nila ng mga role players na agad makakakontribute at makakatulong upang manatiling nakalutang ang pangarap habang nagpapagaling pa ang kanilang mga pangunahing manlalaro.